Simpleng buhay, simpleng Pinay, happy Pinay gardener here in France. Samahan ninyo ako mag-harvest ng mga patatas dito sa aking garden in France. Wow! Wow! <laughs> Ngiting tagumpay talaga pag harvest time. So ito yung mga na-harvest natin sa mga patatas. Wow! Wow, ang laki! Diba, mahal ang patatas, pero pag may tanim ka, kuha ka lang sa iyong garden at preskong-presko pa. At alam mo talaga na walang chemical na gamit mo, kundi organic na organic at bio na bio talaga. Nakakatuwa na hindi ko talaga binungkal yung lupa para pagtaniman ng patatas. Nakakatuwa na diretso ko lang nilagay sa lupa kahit matigas <laughs> yun. Pero eto na, meron talagang laman. Pag may tiyaga, may nilaga. Ay, este, may mai-harvest talaga. So kahit andito ako sa bansang France at kayang-kaya bumili din ng mga gulay, mga patatas, pero walang katulad pag may sariling tanim at makapag-harvest. Kaya proud gardener talaga ako all the time dito sa France, lalong-lalo na pag summertime na kung saan makapagtanim talaga ng mga gulay at marami pang iba. Ngiting tagumpay talaga pag harvest time. So ito yung mga na-harvest natin sa mga patatas. But itong klase na patatas ay first time ako nakapagtanim this year na ganito yung kulay, yung parang red rose siya na dating. Iba yung patatas natin kagaya sa Pinas na yung patatas natin ay yung puti brown. Pero ito ibang kulay at hindi ko siya hinugasan kasi mas mapreserba siya pag may lupa. So nakakatuwa talaga na this year, parang lima lang yung tinanim ko na patatas at ito na. Of course, marami pa sa lupa. Pero ito lang muna yung kinuha ko and next, next week ay mag-harvest ulit ako, di ba? Napakasarap talaga ng pakiramdam pag makapag-harvest. And today, we'll make potato salad at saka yung fried na potato na paboritong-paborito ng aking husband.
Hello! Today ay mag-harvest tayo ng patatas.
Wow, wow, wow! It's harvest time ng mga red rose potatoes ko dito sa France. A variant of red potatoes na kung saan bigay ito ng aming kapitbahay. Mga lima lang yung binigay tapos tinanim ko diretso sa lupa. Nakakatuwa, hindi ko talaga kinukultivate yung ground, kundi diretso ko tinanim sa lupa at napakasaya ko talaga na ang lalaki na, <laughs> ang lalaki na ng laman at pwede na talaga i-harvest. Ang ganito daw na klase ng patatas, itong red rose potatoes ay
They appear in medium or small sizes. So, so makikita ninyo may mga maliliit at yung medium sizes na may round or oblong na style or yung figure ng ating patatas. Tapos makikita nyo na mayroon silang thin, manipis lang na red skin. Tapos yung laman is waxy and moist. And then, sabi din nila are most common sa Estados Unidos at tawag nila din na new potatoes because sa kanilang appearance. Masasabi na ito yung bagong klase ng patatas. Pero napakaganda at ang saya-saya ko talaga na sa limang patatas na binigay sa akin ay ito na, marami na. And then, ito na area ay first pa lang sa harvest. Meron naman doon sa kabila na sa tingin ko marami na ding laman, pero next next week ko pa yun i-harvest kasi marami pa ito, <laughs> di maubos-ubos kaagad. Napakasarap ng pakiramdam pag nagtatanim ka tapos maka-harvest, talagang makakasave ka at the best din palagi kong sinasabi na walang katulad pag sariling harvest kasi alam mo talaga na walang chemical, yung organic talaga at bio talaga na kung saan safe at healthy na healthy kainin. <laughs> At nakakatuwa kasi while nag-harvest ako, andyan yung aming silky chicken na si Shogi. Nakakatuwa talaga. Ayan. So ito yung gamit ko. So, so makikita ninyo, marami-rami na rin yung na-harvest ko at napakaganda. And then while nag-harvest ako, hindi ko siya kaagad huhugasan ng tubig, lalo na pag hindi ko kaagad lutuin. So ito, yung lulutuin ko lang ang huhugasan ko. Tapos yung the rest ay may lupa pa talaga siya kasi sabi ng iba dito sa amin na mas maganda na pag nag-preserve or na mag-keep ka ng patatas ay may lupa pa kasi di siya maka- maagad-agad na masisira or yung malalanta, kundi parang stable or parang hard pa rin siya at matagal talaga masira. So ito yung ginaya ko sa kanila na after harvest, yung gagamitin ko lang or yung lulutuin ko lang ang huhugasan at lilinisan. And the rest ay mag-keep siya na may mga lupa. O diba, nakakalibre na this time, medyo mahal yung patatas, but next month medyo mura na din kasi harvest time na ng mga patatas talaga dito sa farm na malapit sa amin. Pero this time ay pwedeng pwede ako mag-harvest at kukuha lang sa aking garden dito sa France. So aside sa mga Asian at mga Philippine vegetables na tinanim ko, meron ding mga patatas at marami pang iba na mga tanim dito sa aking garden in France. So talagang nakakatipid at ang the best, healthy na healthy, walang chemicals, kaya happy happy! Pag may itinanim, may aanihin talaga at ito na. Sana ay nagustuhan ninyo ang video for today, harvesting patatas dito sa aking garden in France. Thank you!